Di problema pag nalakalawang.
Dami, oh. Daming dumi. Yung sa kabilang side, oh. Sobrang dumi. Eh, kasi pag di mo pinispisan yan, kakapit yan pag nilinis, eh, no? Kakapit yan pag nilinis. Ha? Ay, hindi. Mapapagpag naman din ng tubig yan. Niwan.
Dito na yun.
Niwan ko muna yung mga anak mo. Kumain naman na sila. Grabe, alikabok. <laughs> Isang katutak, oh. Eh, dapat yan, pataas na malinis, makuberan.
Sabi nga, dapat kuberan.
Asan daw ba yung cover? Baka nasa taas, marami kasing gawa din.
Nilagay na lang dyan sa ano yung pagka ano, alam ko cover.
O, dat sinabi mo sa kanya.
Mamaya pag ano,
De, tanong mo na na kasi, ay,
isa lamang.
nakos, puno na ng ano yan. Parang disyerto yan.
Lubog-lubog na oh. Kalawang.
Ha? Kalawang? Mahirap din pag uh, hindi nagagamit sa sasakyan, eh, no? Nai-stuck talaga. Hindi, dapat na pag ano, i-start, start na lang, no? No?
Yung cover.
Hindi baka ako pag ano, i-start, start na lang.
Patay mo yan.